Mitre. Ayan, kay Abby, kay Jesmar, ay Jess Crow a Prack. Hello, pre. Good morning. Ayan, July. Ano ngayon, July? July 3. Ilang, ilang ka na lang, pre. Pasko na naman, pre. Sa smart si Poy. O, oh, di ba? Ganun na na lang, pero may pre. Always pre. O. Oh. Diba? Eh, si. Why daw? Anong why? Anong anong why card? Ala si card ginagawa dito. Elkart <laughs> why? Why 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 di Laila? Oy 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 Oi, oi, Ay gago to ang bantot nito ah. Bantot. Ang bantot mo priya. Yo bantot ah, yo bantot. Yo bantot ah, yo bantot ah. Ay. Sige, banatan mo kasi sino yun? Kanino yun? Hayabusa. Kalaban ba yun? Kalaban? Ay, putre gis. May ayabos ang supot! Not wise! Putangin ang ginagawa ng isang kasama natin dyan, pre, oh. <laughs> Hello? Ay, gagi na clear <laughs> Okay, oh. Cleaner niya, pre, oh. Cleaner niya, pre, oh. Ah, Hello, gago na yun! Putang inang bukok! Bastos na ka, no! Grabe talaga dito sa epic, pre, no. Ang saya, no. Diba? Diba? Mapil mo talaga yung happy happy pag dito kay sa Epic pre. mapil mo talaga yung happy gaming. 'Di ba? Ako nga napipil ko eh, 'di ba? Kita mo may si ulo doon. Ha? May tanga dito nga naginay ng minion, wala namang darating. Kita mo? 'Di ba? Ganun talaga eh, pag dito ka sa Epic, madaming malalakas. Ah, sa sobrang lakas. Mga <laughs> diba? eh. si ulo na. 'Di ba? Ganun na Naadap kasi nila yung sobrang lakas nila eh, kaya Ganun ang nangyayari. O, oh, di ba? Di ba? Di ba, di ba, di ba? <laughs> oh, oh, kita mo yan. O, oh, wait lang, wait lang, ha? Ah. O, oh, yan na. Ito na ka naman. Oh, salamat kay Kan. Ayan, o, oh, Japanese. Nag-show na sim natin. Thank you so much, Judy Pungkol. O, oh, yan. Tira muna, pre. Tira, yan. Tapos tayo dito. Push, push, push. Wala sila, eh. Ay, ang saktong sakto. Oh, ulam oh. Ulam oh, ulam oh. Pag sinabi ko kasi, pag sinabi ko kasi ulam, ulam 'yan, eh. ulam 'yan eh. Diba? Diba? Kago <laughs> di pa namatay buwisit. <laughs> di pa namatay kita mo yung kano buwisit na kanto oh. Yung punggol ka! Yawa, yawa, jod ka, ilkat, paloy! Bisit niya paloy ni, kita mo si paloy, oh, Sira ulo! Sira ulo, paloy, sige, patayin mo yan si paloy. Patayin mo si paloy! Patayin mo yan si paloy! Bisit na paloy yan. Sabre, sige, patayin mo yan si paloy, bisit yan eh. Alah, nagdilim si paloy, alah. <laughs> Hahaha, <May> pinaglo. <laughs> Gago, anong bibisit po. Gago ah, ng paloy to, ah. <laughs> Ya wag yun ni si Paloy ba? Tasa yun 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 yun. Eh sakto sakto pa Ayan, oh, Nakapatay pa si Paloy oh. <laughs> Gago, hindi mo nakita si Kan? buguan yun! Hindi niya nakita si Kan? Si Kagura, king ina mo talaga paloy! Akala ko nakita niya si Kagura! Buwisit na paloy ito! Kaya nga doon na ako dumano kasi akala ko patay niya na eh! Buwisit na paloy to. Gako na paloy. Gako na paloy to, kansir. Kita mo, kita mo si Raulo na paloy to. Kitang kita na wala at live si Kagura dito. Kaya nga hindi na ako pumunta doon. Kasi alam ko na mapapatay niya. Buwisit na paloy. Gago na paloy. Si Raulo na paloy to. Abaw ang tindi ng utak mo paloy. Ha? Kulang sa lolo. Lawit, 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 lawit. O, oh, tara, tara, tara. si ulong paloy to. Saan, saan, nagpupunta na si paloy. Wisit na paloy to. Ge, okay, patay, pre, patay, pre, patay, pre. Sige, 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 sige. Tangin namin. O, oh, tangin ako Pamadadamay dito. Tangin ninyo. Yawa talaga. <laughs> sprint, print, sprint, sprint. <laughs> wisit, wisit. Wisit, <laughs> wisit, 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 wisit. Wisit. Wait na, wait na, wait na, wait na, wait na, wait na. Push mo na ako dito, push mo na ako dito ah. Yawa. Yawa, Jod, yawa, yawa! Uy, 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 bakol, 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 bakol. Dipensa, dipensa, dipensa. Dipensa, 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 depensa! Ayan, thank you so much, Simon. Salamat, salamat sa pag-share sim natin yung ribong gol. The hi, Min Ayan, hi, Min Hello is the... Is the of all the Ayan, wait na, wait na, pre Wait na, pre Pinapapush ko lang siya Pinapapush ko lang siya Kalma, itlog Kalma, itlog Talagang binubugbog Mga kasama natin dito, no Ayan mo ah, Kami naman mananalo dito, eh Nandito yung pinakamalakas Mga kaltos, eh Kaya Huwag mabala Ako bala dito, pre Asure win to. Basta ako magbirada. Siyempre, take-an muna tayo dito. Please ship, please birada. O, oh, Renato Junior, shout-out. Tara at makitawa. Ayan, shout-out sa'yo. Makitawa. Thank you so much for sharing my stream, Yudib Bungol. <laughs> hmm, ayan, sige. Sige, panatan nyo. Ayan. Kagura. Kagura, Kagura, Kagura. Kagura, Kagura, Kagura. Kagura, Kagura, Kagura. yay. Nice one. Very good, very good all. Very good all. Very good all, very good all. Ayan, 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 dito, dito. Uy, di punggol, yun lang. Natuli yung itlog, natuli yung itlog. Yan ang sinasabi ko sa inyo, na mag-ticker kayo, na mag-ingat kayo na please sit. Sige lang, sige lang. It's a good, it's a good, it's a good. Between my finger and... Pananalo kami dito, pre. Huwag kayo mabahala, pre. Ako pahala dito, pre. Oy, dipol Shout out sa'yo, Deep Salamat sa pag-share sim natin. Balita ko, pre. Support ka na, pre. Ay, Dusty si Johan makabangin. Hilo din sa pre. Yuri Pungbol. Ayan na. Ayan na. Sige, try mo punta dito, pre, ha. Ah. Try mo punta dito, pre. Ayan, pre. Tusokin mo yung itlog niya, pre. benata mo, pre. Birdain mo, pre. Hi, pre. Umuwi na, pre. Umuwi na, na si pare, oh. Ayaw mo talaga umuwi. yawa ka. Kukunin ko yung gasol sa likod mo. Visit ka. Puro ka, apoy, apoy. Ha? Ah. Ayan, nagbabakbaka na sila dun, pre. Siyempre tayo dito. Nice one. Sige, banatan nyo lahat. Pulbusin lahat. Tara, lahat, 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 lahat. Ha! O, oh, diba? Ubus. O, oh, diba? Ubus sila, pare. Ubus sila, pare. Ubus sila, pare. Ubus sila, pare. Nice one. Very good, very good team. Very good team. Sabi sa inyo eh, na mananalo kami dito eh. Kaya tanong gawin nila dito, pre. Mananalo kami dito, pre. Nababasa ko na kasi itong laro na ito, pre. I read the bull this. I read the bull Ayan na. Uy, nag-last kill, nag-last kill. Gagi. Gabado si Supot. Last kill si Supot, ino eh, no? Last kill nila si Supot, eh. Oh, try na Supot. Gago kinain po. Ang um, bisyusong kurimaw talaga to Gago ah, butangin na, sige, panatan nyo, yan pa nice, yes, yan nice one grabe na mga kasama to, para mga sinahulo ultra gc oh. yuri pungul. yun yung bungol lawit, lawit, lawit lang Kita mo naman siguro mga pirata natin dito, pre. Oy, Sen, Timothy Gato, ilo po. Kumusta po yung gato natin dyan, pre, ha? Okay lang yung gato natin dyan, ha? Ayan, Jomong Ilo! Balita ka, Jomong Ja. Kulang ka daw sa ligo. Totoo ba? <laughs> ah, para sa iyo, papanalo natin to. Oy, pushy. Oy, pushy, pushy. Ano yun, pushy? Oy, Kit Cyrus, ilo. Kit Cyrus, yun yung yung altos ko dito pre Timing timing lang to pre Pero putra Pag nadapak na pre Sigurado bahog Ayan na Nagbabakbakat sila doon si Brig tayo doon So ayan Nagkaramatay yung mga kasama natin doon ah. Nagkaramatay yung mga kasama natin doon ah. Nagkaramatay sila you know? Yung ribunggol Birata Yung pikyata maglolot sila pre maglolot pre Maglolol pre Pag naglol dyan pre Sigurado pre Support pre Siyempre tayo habang naglo-lord sila, pre. Gamitan natin ang tik-tik. O, oh, di diba? Ayan, o, oh, naglo-lord. Puntaan mo kaya doon, pre. Puntaan mo doon, Khan! Ipadilim e, mo! Pistin to si Khan, o! Oh. Tadugay si mo nga! Supot ka! Ayun, nag-last kill. Nag-last kill yung Tore. Mm, saka tatakbo. <laughs> Uy, putang ina, pumalagpang animal, o! Oh. <laughs> Ayan pre, sa taas pre, okay oh. na si Kagura pre, oh. Si Kagura pre, oh. Tara pre. Eh pre, pasok pre, ilahin mo itlog niya pre. Uy, puta yun ah. Uy, gabo. Uy, nice, nice. Ay, sayang din, Sayang naman. Kala ko, kyun, di pala. Reck yung itnog niyo. Tara, dito tayo. Wala kang last kill, boy. Talagang bata ka, balik yata balot ari. Ano eh? Dipinsa lang ila, gamitin mo yung ban mo, yung kagandaan mo. Dipinsa, sa ganisi, may meron silang road kasama mo ma Malit na lang yung life. Sige ila ila, huwag kang matay, baka mamatay ka, patay na yan. Sus, yawa, yawa, Judy Pre. Naku po, naku po, putangin na, namatay agad. Ay, patay ka, naku, takbo, Layla, takbo, takbo, takbo Layla. siya kasi ah, sige banatan nyo lahat utang ina naman iba para binanatan siya uy grabe triple kill yun sa Raul giya yeah, bula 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 bul Eh sige dito muna ako sa ba dito muna ako sa baba ha? I'm going in the bottom line naku po rampage yung isa ako naman dito puro assist Puro assist lang ang bag natin dito, pre. Sige lang, sige lang. Ako naman yung VP dito, eh. Lahat ng laro ko ngayon, pre. Puro MVP yan, pre. Promise. Oy, Ethan Marcos. Bread for shoutout. Ayan, tingnan nyo. Mabuti, pre. Gano'n lang kayo. Magaldos, pre. O, oh, diba? Sabi sa inyo, eh. Sure win to. Sure win pa rin to. Kahit ano mangyari dito, pre. Sure win to, pre. Atak-atak lang tayo dito. Sapak-sapak dito sa may gilid. Hmm. O, oh, diba? atak Oh, yeah, hindi na yan lalabas yung mga supot na yan. Oops. Meron naman ako yung sprint, eh. Hindi eh, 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 eh. ako mahabol niyan. Hindi ako mahabol niyan. Mabilis yung itlog ko, eh. Gago, eh. Tipi ako po. Eh! Eh! <laughs> mga ulol! <laughs> I shall return! Bestie niya, huwa kayo! I shall it. Return! Gago ka! Ay, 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 Pukik na mo! Dalawa kayo! Ay, si Return! Ay, si Return! Ay, si Return! Ah, grabe takbo nila, pre, oh. Ay, putang inamin. Ay, ay, back up, pre, back up, pre. Ay, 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 dyan. Putang <laughs> ina naman, oh. No? Bakit ganun? Kada return ko, ako napapahamak. Buisit. Buisit na mga stan yan. Dapat tinanggal yung mga stan yan, ha. Yung mga ista niya, yung pre, mga, mga kanyan eh, mga balagid sa ating pag-atak eh. Buisit na mga ista niyan. Malapit na naman ako dun matigok. Buti na lang malakas ako magtakas. Buti may sprint ako kung wala pisting yawa, katay. Ayun, nakapag-lord yung mga kasama natin. Nakapag-lord. Very good. Very good, pasag good. Ena, ena, ena. Wait lang, wait Ano bang gagamitin ko? Ito na lang. Dito tayo, dito tayo sa may gilid. Dito sa may gilid. ano dito? Hok, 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 hok. Ah, hok, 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 hok. Ay, sayang naman, nakapag-last kill. Eh, putangin na. Na ina. Takbo na na, takbo. Ang tabang ni Layla. Ang Ang tabang ni Layla. Ang tabang ni Layla. Last skill nga pre, banata mo pre pre, last skill pre Last skill pre Oh pre pre pre, saan ka na pre? Peste ka yawa, patay Oi. Ah, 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 ah. Tapang! Uy! Uy! Putang ina, inahabol talaga ako pre oh Tiraolo Yatay Ay gago Ay gago Oh ano ginagawa nito? Grabe, kilig, pre, si Suputo. Patay ka ngayon dyan, pre. Bigya balot, pre. Pak! <laughs> Ubus kasama natin, pre, oh. Pre, Frank. Kala siguro, papalagan ko kayo, no? Hindi ako ganun! Meron ako utak! Hmm? Bubo. <laughs> bubo daw. <laughs> oh, tragis. Bubo ka pala, Anso, eh. Yan ang problema sa inyo. Ang bubo nyo, eh, no? Dapat di kayo pa bobo eh. Dapat di kayo pa bobo mga supot kayo, mga buisit kayo, mga, mga bobo kayo eh. Ha? Yan ang problema sa inyo eh. Diba? That's the problem with you guys eh, no? That's the problem. You know the problem is that problem because of the problem of the problem. Oh. Naka, naka... Okay, pasok, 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 pasok. Oh, hintayin natin dito. May dadaan supot dito. Oh, sige, sige, sabay gilid, sabay gilid. <laughs> Oy, Syarat Jumari, Baginda, kutangan ni Lopre. Kumusta yung mga utang natin, pre. <laughs> kutangan. Kutangan! Ops, ops, ops! Patay ang supot ka. Ala ka! Dagan bay, dagan bay! Dagan jud bay, dagan jud bay! Gagin na si Layla dito. Dapa, Layla, o, dapa! Dapa ka, Layla! Tulog ka, Layla, tulog! Nice, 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 nice. Good job, lol. Good job, lol. Did it, did it, did it, did it, did it. Did it, did it. It's a brownie. <laughs> Prayer kita ako mahal nyo na pray! Nice one line na! Ah. Tapusin ko na to pray. Tingnan mo, busy sila dun pray. Tapos na to pray. Emil, Emil is in end now. End end. Diyan ka pa talaga dumaan. Ah, DJ! Ah, DJ! Ah, mutang ina nandito pa na buhay pang animal! Wala na yan sila pag-asa, pre. Sinasabi ko sa inyo na kapag ako magbira, talagang inyo hindi sober Hoy, Riddle de Pero del Buen, shoutout po. Salamat sa support at thank you so much for sharing my stream, pre. Kaya na, delay naman si pare. Wala na. Sure win na yan. Sure win na yan. Sinasabi ko sa inyo. Okay. Ah, nice. Uy, boy pa, boy pa. Go Lord! Go Lord! Go Lord! Go Lord! Wala na, GG! O, diba sabi ni... BAK! <laughs> diba? Yan ang sinasabi ko sa inyo mga pre na pag gusto nyo ng easy win, birada tukmul! Hmm? Oi, dyan sa Sharat shout out Carlo! Hello Carlo! Thank you so much for sharing my stream kay Jam Jam Klamanya! Hello po! Salamat sa pag-share Edgar Piolo! Ayan, tingnan mo yung BB tayo pre! Ese! Si, Ese si maging imbibi pre! Kita mo naman siguro, diba? Napaka-basic lang yan! SMBP, di ba? AC yan. Hit may goal. Oy! Astereo kay Agnes Peña. Hello po. Thank you sa so much, Yuri goal. Ayan, salamat, salamat. <coughs>